Ating lahat. Ah, sir, anong problema nito?
Kagabi sir, ah, nawalan ng ano yan, ng ah, ilaw, kuryente.
Walang kuryente. So, check natin, no? Ano yung motor mo? Fury. Fury yan? Kawasaki, no? Sige, check natin, no? Shoot muna natin kung meron siya dito sa ignition switch. Sir, paki-bukas niya yung ano, switch. Pakibukas yung switch nito. Ito, susi. Ito yung meron. Device raw, no? Device. Check na natin kung may kuryente. Susi yan. Susi. Susi. Susi.
Awat mo garo ba ya? Ang gagawin natin yan?
Ito, napagana na natin ang motor ni sir. Malapit ka nang makauwi sa inyo. From Taytay to Pampanga, no? Babalik ka ng Pampanga to Taytay. Halika, yan, balik tayo. Anong problema niyan? Sige. Ayan, ano gagawin mo, boss? <laughs>